Buenos dias, señoritas y señoritos. Kahit uh, king and owner pa siya of the universe or of the galaxy, uh, it seems lumiliit na ang mundo ni Kingdom of Jesus Christ uh, uh, lead pastor uh, Apollo Quiboloy. Ito ay dahil uh, the Senate is now moving uh, to seek for a hold departure order o para pigilan siya ng uh, ng uh, Bureau of Immigration from leaving the country, and also for the for the Bureau of Immigration and the D O J to monitor his movements kung andito pa rin siya sa sa bansa. So ito uh, primarily uh, in essence ay yung sagot ni uh, Senator Risa Hontiveros, head of the Committee on Children and uh, Welfare of Women in the in the uh, Senate, that is investigating on the alleged crimes of uh, Pastor Quiboloy involving the rape, abuse, and endangerment of women and children who are members of his flock, pati mga kalalakihan na inaabuso niya. So earlier, we brought to you and we played to you yung challenge ni Quiboloy for uh, Hontiveros to help the victims uh, file cases against him. And uh, syempre, uh, pinagyayabangan niya na yung closeness niya sa National Bureau of Investigation. So, kumpiyansa siya at uh, syempre sa mga korte, kaya dahil uh, in the past, lalo na during the Duterte administration, marami mga kaso na dismiss, including yung isa doon, yung kay alias Amanda. Understandable naman yan. Sino ba naman judge na ma hindi papabor sa sa power ni Quiboloy, ha? At I'm not just talking about uh, all uh, spiritual power, but uh, at uh, kilikili power, but importantly, you know what I mean. <laughs> Kuwan lang yan. <laughs> At lalo na yung uh, time ni Duterte na kahit uh, malinis na judge ka, hindi ka tumatanggap ng pera, pero sabihan ka lang, oh, paboran mo lang ako, ha? Uh, ma-appoint ka na, ma-appoint ka na, kuwan, sa Court of Appeals, Court of Appeals Justice ka na, or Court of Tax Appeals Justice ka na, or Supreme Court Justice ka pa. O, di ba? Kahit sinong judge ay maduduling talaga sa mga posisyon na yan kasi yan naman ang dream position ng lahat ng mga judges. The same way as uh, yung mga prosecutors naglalaway maging judge one day. So, ganyan yan. That's how the cookie jar crumbles. So, ipi-play natin ngayon yung uh, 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 sagot ni ni Senator uh, Risa Hontiveros sa sa uh, vow ni Quiboloy or uh, pa, kwan niya, yung uh, yung uh, assertion niya during uh, the audio that we played to you where he said na hindi siya is uh, mag-attend sa Senate hearing, hindi siya sisipot kahit na-issuean na siya ng subpoena twice at uh, una invitation at ngayon subpoena, subpoena na, and uh, he will uh, face uh, the accused the accusers in the court of law dahil daw dyan daw siya malakas at uh, hindi daw siya magsasubject yung sarili niya sa trial uh, for uh, publicity. And sinabi natin parang uh, he is challenging the Senate to use its full power laban sa kanya. Pero yun lang, nakakatakot lang kasi parang wala pa naman na uh, puwera kay Risa Hontiveros, wala pang isang senator na pumiyok dito na clearly it validates our uh, earlier fears na itong mga senator ay dumadaan sa sa cult, sa kwan, sa sa mga headquarters ni Quiboloy. Mayroon iba dala-dala pa mga kwan, mga mabibigat na na attache case, na maleta ng alam, alam mo niyo na ako ng laman at uh, humihingi ng uh, suporta kasi malaki rin ata, mga meron rin ata uh, uh, million millions rin ata ang miyembro ng uh, Kingdom of Jesus Christ, the name uh, above any other name. So uh, pero ngayon uh, with these twin actions ng uh, ng Senado, we, we see of uh, challenging him to come forward and also telling him na ma-issuean na they will ask for the issuance of hold departure order sa kanya. We will see what will be the next move of the appointed Son of God. Lilipat ba siya sa Jupiter, sa Saturn, o saan, kung saan na naghahari rin siya. So, i-play muna natin yung, uh, yung video ni uh, uh, Senator Hontiveros and then uh, we, we will tell you yung possible scenarios dito.
Nasaan na ba talaga si Quiboloy? Naghahanda na kami. Handa ba siya? Kung handa na siya, magpakita na lang siya sa Senado.
Sandali, ah, <laughs> gulat ako dito sa, sa pusa ko <laughs> si <laughs> Pero i- i-transfer natin itong uh, para para malapit sa baka ma- ma- ma-edit out ng mga ng mga uh, V A D team natin. So <laughs> i-transfer natin dito sa isang sa isang screen na uh, Senator, ha? <laughs> Transfer ka namin, ha? <laughs> Ha? Pasensya ka na. Dito ka na lang muna sa isa para para mas klaro. At uh, meron pa, meron <laughs> meron side issue dito sa likod ko. Tingnan nyo, si Ro, oy Royal ha, mga awards ko yan ha. <laughs> Baka matumba yan sa'yo. Pero si Royal yan, yan ang uh, partner ni V A D ha. Yan ang uh, nagbaba, <laughs> nagbabantay kay V A D ha. Ha, sa mga vlog, <laughs> tingnan nyo, may nakita siguro, ano ba, mga cockroach ba o ano, baka nakita niya yung bata ni Quiboloy na binabantayan tayo. Sige lang Royal, okay ka lang dyan na uh, <laughs> na-amuse, <laughs> na-amuse yung uh, na-amuse yung mga <laughs> yun, yun <laughs> na-amuse yung mga yung mga habang tinitape natin ito, yung mga kuha natin, subscribers. Okay, play na natin. <laughs> Nakalimutan ko na rin may sasabihin sana ako.
Nasaan na ba talaga si Quiboloy? Naghahanda na kami. Handa ba siya? Kung handa na siya, magpakita na lang siya sa Senado. Siya ang sentro ng mga paratang ng mga biktima kaya siya ang dapat sumagot. Because we're also looking at the Department of Justice issuing an immigration lookout bulletin order o hold departure order.
Ng pormal na sulat sa D O J para sa
Magpapadala ako ng formal na sulat sa D O J para sa mga ito. The subpoena has been issued by the Senate Committee in the competent exercise of its legal mandate. So, Quiboloy, magpakita ka na.
Yun, that's a dare from the from a woman na accord, kung paniwalaan natin yung mga witnesses ay uh, mababa talaga ang tingin ni Quiboloy sa mga kababaihan na lalo na yung uh, pumalag sa panre-rape niya, ang tawag niya dito ay puta. Puta at pobre. Talaga naman wala talagang mata pobre talaga ito si Quiboloy. Biro nyo, uh, ginagamit na nga niya ang paghihirap ng mga ito at siguro pagkamangmang rin para para i-rape ang mga ito, i-abuso ang mga ito. Pagkatapos kung pumalag ka, tatawagan ka pa, hindi lang puta, na siya naman di umano ang dahilan naging, you know, naging uh, nasira yung pagkababae ng mga ito o kababaihan or honor, honor ng mga ito, at uh, tinatawag pa niya na pobre. Grabe, double insult talaga yun na after ka ni rape, minolestya, pinamasahe, and then tatawagin ka puta, and then tatawagin ka pa pobre. As if, uh, na syempre, bilyonaryo naman siya, pero hindi dapat ganon, ganon ka na kamata pobre sa mga pobre. Talagang mata pobre ka talaga, grabe ka talaga, Quiboloy. Kung totoo ito mga paratang ng mga, ng mga witnesses. So we hope, uh, we hope na uh, syempre malakas ito si Quiboloy sa kay uh, President Duterte na spiritual advisor siya nito, na sana itong kalakasan niya kay Duterte hindi makakaapekto yung pagkalakas rin ni Duterte kay uh, kay Justice Secretary uh, uh, Boy Remulla, kasi initially parang nakita tayo mga pahayag sa D O J na hindi sila inclined na ma-issue ng hold departure order until may formal case na na-file or na-convict na si Quiboloy. Uh, ganun ang understanding ko. Pero we will check that out. Pero I hope uh, uh, flight risk talaga ito si Quiboloy. That's why eh, sa akin dapat uh, yung Senate investigation pa lang at yung nakita natin mga testimony na later on mapunta naman yung sa filing ng kaso uh, after the Senate investigation kasi meron ng mga complainants, dapat uh, uh, mag-issue na ng uh, arrest warrant kasi, or not arrest warrant but uh, hold departure order dahil uh, uh, para pigilan siya sa pag-alis dahil flight risk talaga siya. May eroplano siya, may means of living siya kahit sa southern backdoor dyan sa Mindanao, pwede niya gamitin yung mga speedboat niya para umalis. So I hope the authorities will will uh, you will uh, uh, work together to stop him from leaving. And I hope may mga matino pang uh, uh, senator na may bayag to stand up uh, against a uh, an abusive uh, pastor na sinusuway or uh, dinidisregard or minamaliit or iniinsulto ang uh, ang uh, ang uh, subpoena power ng uh, ng uh, Senate of the Philippines. Otherwise, kung hindi nyo ipapakita na na seryoso kayo sa mga subpoena powers nyo, you are serious in implementing yung subpoena powers, wala na mag-a-attend ng mga hearing nyo. Sasabihin na lang na we are uh, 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 we are uh, citing the the Quiboloy doctrine <laughs> or Quiboloy practice na kung si Quiboloy hindi sumipot, hindi rin kami sisipot. So, uh, uh, the mga senators, especially Senate President uh, Miguel Zubiri, what are you gonna do about it? Kaya mo ba si Quiboloy o hindi? We will see that in the coming days. So thank you very much for watching and please share this to friends and relatives, lalo na sa mga nabubulag pa mga miyembro ng uh, Kingdom of Jesus Christ. Uh, please send this to them para magising na sila. Sobra na po, uh, naging, nagiging instru- kwa, kwa na sila po, uh, mga complicit, mga naging instrumento na sila ng pangre-rape at criminal activities ni Pastor Quiboloy. So thank you very much for watching. Don't forget to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel and see you in my next vlog.